Hello guys, for today's video, ayan, nag-prepare na si Mother ng pichay dahil magtitinda na siya guys. Kinikilo lang niya para paparehas yung dami guys at saka yung laki guys. O diba ayan, fresh na fresh yung pichay namin guys. Yan ang tanim namin guys. After one month, nakapag-harvest din kami guys. Ayan, sabi ko kay Mother, huwag ka magrereklamo Mother sa pagtitinda ha. Kasi siya yung nagtitinda guys. Kami naman yung nagdidilig, yung ganon. Naglilinis ng damo guys. O diba taray, tulong-tulong sa pagsulong. Dito yung mga backup namin taray. Ayan guys, syempre para masaya ang family, kailangan magtutulungan sa mga gawaing bahay. Hindi lang iisa yung nagtatrabaho guys. Syempre, sama-sama kumakain, sama-sama din nagtatrabaho. Ayan, si Mother na yung nagbibenta niyan guys. Sa kanya din yung kita guys. Kaya sabi ko sa kanya, huwag kang magrereklamo kasi madami kaming tanim for today guys. At saka meron pa kaming talong na harvestin. So, madami na rin siyang ibebenta ngayon. Kaya masipag yan si Mother. Kahit araw-araw yan magtinda, okay lang yan para sa kanya guys. Dahil napakasipag ng mother ko. All around yan. Kulang na lang yung pera guys. O talagang kinikilo niya guys. Kasi para hindi naman madoble-doble yung dami at saka mag ano guys, hindi pantay-pantay yung dami. O taray, kailangan talaga kiluhin guys. O di ba? Syempre yung iba nagtatanong, di ba? At saka yung iba din na bumibili, mga sigurista guys, kaya kailangan kiluhin. At saka meron pang isda yan guys. O sabi ko kay Mother, itinda mo na rin yan. Isama mo na sa pagtitinda guys. Kulang na lang pera kay Mother. Kasi kahit anong ano pasuking trabaho itinda ni Mother yan guys. Talagang masipag yan. O diba, taray ng mother ko. Sabi ko sa kanya, huwag mong anuhin yung pichay. Damihan sa pagdala, sa paglagay. Kaya tingnan nyo na guys. Kasi maano yan, malalamog. O diba taray mother. Pak na pak yung mother ko sa pagtinda guys. Ayan. Pagdating yan, ubos yung paninda nyo. Pero yung iba guys, pinapautang niya. Alam nyo naman si mother mabait yan. Pinapautang niya pag